Ay ano, mga ano, pwede patulong. Pakagat kasi yung aso yung sama ko. Patulong baka, paano lang ba? Pabuhat, nakagat kasi yung aso eh.
Yung ano po?
Ito, samahan ko. Patulong muna. Paano muna? Hindi na mag-usap eh. Huwag niyo masyadong malipitan, baka mangagat eh. Kagat kasi ng aso eh. Nahihilo kasi siya. Oo, sa rabis. Paano nga? Paano natin? Pabuhat. Hindi na. Pabuhat niya ning.
Huwag mong subukan. Masisira.
Patulong na ni. Hindi. Wala, huwag kayong magano. Baka ano yan? Baka ano yan?
Idol, tanong ko lang, saan po diyan, no? Kasi meron kami nakita, ano matanda?
Ito, doon kanina.
Oo.
Wala kayong nadaanan doon?
Mga kilala niyo matanda.
Mga idol, wala kayong nadaanan matanda.
Ako may motor. Wala mo. Wala may.
Parang ganito yung example kanina, isang matanda. Sabi ko, madam, saan ba punta ng Southville?
Oo.
Nawakan ko dito.
Okay na ba?
Ganito, katulad dito. Sabi ko, ate, saan ba punta ng Southville? Sabi sa akin, oh.
Ano ka nasisira, ulo?
Gumanon.
Go. Sige, angat.
Angat, angat lang pa, angat pa pa. Tingnan mo. Tingnan mo, angat mo.
Tingnan mo yung paa mo.
Tingnan mo, tingnan mo.
Naglalak yun dito, oh.
Hindi kaya, hindi kaya.
Sige. Sige, yan, ganyan.
Ah, sige, angat mo pa.
One minute.
Tingnan mo yung paa mo, tingnan mo.
Sige, start. Ito na.
Ah, di kaya, di kaya.
Ah, hindi kaya. Sayang.
Wala, di kaya. Sayang yung premium natin.
Sayang.
Sayang.
Sayang, sayang.
Sayang, sayang, sayang.
One million.
Sayang, hindi mo nakuha.
Sayang.
So, ilang seconds na lang eh.
Ah. Sayang, sayang, sayang. Yung ano natin doon. Matanong ko lang na kung saan dito papunta sa Santa Rosa?
Lalabas ka.
Ay, lalabas pa?
Oo.
Medyo malayo pa?
Oo, dito. Lalabas ka. Tapos pag ka.
Ah, yeah. Ah, doon.
Oo, tapos diretso pang highway. Bayan.
Naglakad ako, kala ko malapit lang.
Di totoo yan.
Ay, naku, malayo yun.
Malayo. Ay, nagitim. Ay, nagitim nga ako.
Ay, sumakay ka. Sa bagay, naman eh.
Oo.
Makarating ka doon.
Pero ang layo. Oo.
Twelve. Saan ba kayo bumaba?
Ha?
Doon, no, sa may kabilang kanto. Init na eh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Oo.
What? What the f***?
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa
Init. Sinay. Grabe, super init. Kuya, ate, saan po dito papuntang ano, Santa Rosa? Malayo pa ba dito?
Malayo.
Highway.
Ng kinagat ng aso.
Baka iba yata ito na eh.
Hmm, ikaw yun. Ilang ilang mo natanda ko mukha mo, may kasama ka kahapon.
Ito, ma- malayo, malayo dito?
Nahingi ng tulong, nakagat daw siya ng aso. Tapos biglang gumapang, kunwari may rabies siya.
Hmm.
Nervyoso talaga. Dito, sa anong barangay mo
Ah, sa barangay na lang. Oo. Ah, malapit ng barangay dito?
Ano
Ah.
Barangay, ano dyan?
Basta,
Walang
ma- malayo yung sakto dito?
Kaya pag na magtanong.
Oh. Sige na, salamat, Nay.
Ginagawa mo.
Matino ang isip ko pero ako'y sabog na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Lagot ka! Lagot ka! Huling-huli ka!
Idol, saan yung ano dito? Santa Rosa.
Ano ko? Cabuyao pa lang po.
Ay, Cabuyao.
What?
Patay. Layo pa dito?
Layo pa po, papunta po ron. Dadaanan niyo pa po yung Cabuyao Bayan.
Ilang sakay pa?
Pagpalabas pa lang po dito, dalawa, papuntang bayan na ho yun.
Oo.
Matino ang isip ko pero ako'y sabog na.
Idol, saan po dito papuntang ano? Ah, Marinig. Ito layo pa.
Yan, South Beach.
At dito, sakay. Sakay pa?
Oo, sasakay. Sakay.
Ay. Sakay pa rin. Sige, idol, salamat.